Tuluyan nang sinibak sa pwesto ng Office of the Ombudsman si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Base sa 25 pahinang desisyon na inilabas ni Ombudsman Samuel Martirez, napatunayang guilty si Guo sa kasong grave misconduct na inihain sa kanya ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Bunsod ng naturang dismissal order, hindi na muling maaaring makapanungkulan sa gobyerno si Guo. Isinilbi na rin ng Commission on Elections o COMELEC nitong Martes, August 13, ang subpoena kaugnay ng reklamong material misrepresentation sa paghahain ni Guo ng kanyang Certificate of Candidacy nang siya ay maihalal noong 2022. Ayon kay COMELEC Central Luzon Assistant Regional Director Elmo Duque, magsisilbing formal na kautusan para kay Guo ang naturang subpoena upang masuri ang mga umano'y pekeng impormasyon na kanyang inihayag sa kanyang COC.
Nilagay niya doon na ang kanyang birth date, birthplace, at ang kanyang citizenship. Yun ngayon ang magiging basihan ng law department para imbestigahan kung mayroon nga bang probable cause, mayroon bang supisyente na batayan para siya ay kasuhan ng material misrepresentation ayon sa Section 74 ng Omnibus Election Code in line with Section 262 na kung saan gagamitin din ng ating himpilan yung findings ng NBI para ihambing at dito sa ating mga records, no, sa na ipinasinabmit niya sa opisina ng COMELEC.
Ani Duque, motu proprio o mismong COMELEC ang maghahabla ng naturang kasong kriminal laban kay Guo kung sakaling matukoy na may basihan ang ipinaparatang na misrepresentation laban sa kanya.
Kaya yung purpose ng subpoena natin kahapon is to notify her na mayroong proceedings, criminal proceedings against her for material misrepresentation. At ito, magka-conduct tayo ng preliminary investigation via the law department. Okay? Ang gagawin ng law kaya siya natin binigyan ng subpoena para alam niya na mayroong kaso. At pangalawa, na mayroon siyang karapatan na sumagot doon sa paratang sa kanya.
Samantala, bukod kay Guo, napatunayan ding guilty sa kasong conduct prejudicial to the best interest of the service ang ilan pang opisyal ng Bamban LGU. Kabilang sa mga hinainan ng 3 buwang suspensyon ng vice-alkalde ng Bamban na si Leonardo Anunciacion na pansamantalang nanilbihan bilang acting mayor at siyam pang konsehal. Bunsod nito, hindi rin si Anunciacion ang papalit sa pwesto ni Guo, kundi si Councilor Erano Timbang. Lizen Morten, CLTV 36 News.